Good morning, good morning! At uh, magandang araw po mga kaibigan. Welcome po. Good morning sa inyo lahat. Ayan, may deliver po tayo sa ano, si Boss Joel po ang aking tagatali. Medyo malayo-layo po ang ating biyahe mga katuko. At uh, sana po ay lagi tayong patnubayan ng Poong Maykapal sa ating pagdi-deliver ng noodles. So ayan po. So, um, marami-rami yan. Hmm. Dal dalawa po yan, pinagsabay ko na para uh, iisa ang kita mga kaibigan. Kasi pag ako'y babalik pa,
Uy! Baka maipit ka pa dyan.
eh ang magiging problema natin yung pagod saka yung uh, gasolina.
Pakalman.
So kaya pinag-isa na lang po natin mga kaibigan. So tinuturuan ko po po mga kaibigan, hindi po marunong magtali. Ayan, eh habang tumatagal eh nagiging uh, ano, masigasig mga kaibigan. So hanggang dyan muna mga kaibigan. Ang, hoy, may bagyo pala tayo ha. Signal number one po tayo, Laguna ha. Ingat-ingat po tayo.